May pick up nga pala tayo dito sa Krus na Ligas. Alas 3:33 ng madaling araw, October 27. So ayun na nga, yan na nga yung mga pipick upin ko. Mag-ina. Yan.
2,000 years later.
Kaya alas mo na.
Ha?
Alarm mo na.
Baka magkagulo, ma'am, ha? Ano bang problema?
Wala.
At dito na nga ako nagtaka kasi kanina pa ako, hindi pa rin ako pinapaalis. Tapos may lumabas na tatlong lalaki.
Ma'am? Diretso na po?
At yun nga palang nakasombrero, yun pala yung nagsabi sa akin na huwag ka munang umalis at hahanapin pa nila yung asawa ng babae. Siyempre, naubos na yung oras ko. Kaya naging agresibo yan sila kasi nakainom sila ng alak.
Yaan nyo na, uwi na kayo. Wala naman eh.
Asawa niya yung ano, yung inaantay, kuya.
Wala nga eh. Ba't antayin? Perwisyo pa. Perwisyo yun.
At yun nga, tumawag na ako sa kasamahan ko sa Zelo na pamonitor na lang ako. Kasi medyo naging agresibo yung nakasombrero.
Isa pa. Kanina ko pa nga tinatawagan eh. Where's my phone?
Kuya, ano, pasensya ka na.
Sige lang, sige lang.
Kasi sabi
I-ano lang natin.
Pre, pamonitor lang ako, pre. Dito sa Krus na Ligas.
Pasensya na, kuya.
Flashlight nga.
Pamonitor lang ako dito sa Krus na Ligas.
I-ano yung 24 kinokontak mo nga eh. Sa April, ano nga, contact mo nga. Ano yung cellphone mo?
Kanina ko pa nga kinokontak. Wala nga siya.
Hindi na, dyan, kasabay mo lang kami.
Pababain ko na lang siguro ito kung may problema sila kasi
Hindi naman, wala namang problema, kuya.
naubos na yung oras ko, sir. Naubos na oras ko.
Kakarating mo lang naman kanina, kuya eh. Hindi mo naubos yung kuya, kakarating mo lang. Ako na yung mismo naghatid sa kanila, kuya eh.
Lasing talaga itong mga gago na ito.
Kaya nga,
Mahirap din mag-booking sa naman po. Humihingi naman po kami ng pasensya, kuya.
naubos na yung oras ko. Pre, pamonitor na lang, pre, yung nandito sa Krus na Ligas.
Hindi naman po kami
At yun nga, wala akong signal kaya hindi ako narinig ng mga kasamahan ko sa Zelo.
Kuya, walang ano dito, huwag ka mangatog.
Hindi, naubos na yung oras ko, pre.
Nakita ko siya kanina naglalakad papunta dito.
Hindi ako nangangatog, naubos na yung oras ko.
Hindi pa nangangatog ka, kuya, nakikita ko eh.
At nagsimula na nga nag-intimidate yung nakasombrero sa akin kung ano yung sinasabi.
Alis na ako, sir.
Kasi may...
Sige na, sige na, bye-bye. Sige, okay na.
At yung nalingat nga yung nakasombrero at saka yung dalawang lalaki, pinaharurot ko na yung sasakyan. At yung paghaharurot ko ng sasakyan ay merong consent ng aking passenger na babae kasi napansin niya medyo agresibo na nga yung tatlong lalaki. Kaya guys, mag-iingat po lagi tayo, no? Lagi tayong magpe-pray. Kung may grupo kayo sa panggabi, sumali kayo. Kailangan, kailangan yung grupo sa panggabi, no?